Dalawang magkaibigan ang humarap sa pinakamalaking adventure ng kanilang buhay. Ang akala nila ay simpleng paglalakbay lamang patungo sa isang baryo sa bundok. Ngunit sa likod ng katahimikan, may mga matang nagmamasid at mga aninong humaharang sa kanilang daraanan. Sa bawat yapak, sa bawat paghinga, mas lumalapit sila sa isang misteryong hindi nila inaasahan. Hahakbang ka ba sa kanilang landas o iiwas bago pa maging huli ang lahat? Mainit ang hapon nang magsimulang bumiyahe sina Rico at Adrian. Magkaibigan sila matagal nang naghahanap ng kakaibang adventure. Narinig nila ang alamat tungkol sa isang baryo sa bundok na tinatawag na San Lazaro. Maraming nagsasabing walang nagtatagal doon na mahigit isang gabi. Ngunit para sa kanila, ito ang hamon na magbibigay ng thrill. Sumakay sila ng jeep patungo sa baryo. Habang pataas ng pataas ang daan, unti-unting nawawala ang mga bahay at tindahan. Ang ingay ng siyudad ay napalitan ng malamig na hangin at katahimikan. Naririnig lamang nila ang makina ng jeep at huni ng mga ibon. Para bang hiwalay na mundo ang kanilang pinapasok. Pagdating nila sa baryo, sinalubong sila ng mga kakaibang tingin mula sa mga tao. Ang mga bata ay biglang nagtakbuhan papasok sa kanilang mga bahay. Ang mga matatanda naman ay nagbulungan na tila may itinatagong sikreto. "Walang nananatili rito na matagal," bulong ng isang matanda. Nagkatinginan sina Rico at Adrian ngunit nagpanggap na walang narinig. Naglakad sila papunta sa gitna ng baryo upang maghanap ng matutuluyan. Isang matandang babae ang lumapit at tinanong sila kung bakit naroon. "Naghahanap kami ng adventure," sagot ni Adrian na may ngiti. Ngunit biglang nagdilim ang mukha ng babae at nagsabi, "Ang adventure dito ay hindi para sa inyo." Kinagabihan, nagdesisyon silang maglibot sa paligid. Narinig nila mula sa mga tao ang tungkol sa gubat ng mga kaluluwa. Ayon sa alamat, lahat ng pumasok doon ay hindi na nakabalik. Ngunit imbes na matakot, mas lalo silang na-excite. Adventure ang hanap nila, at ito na ang pagkakataon. Pagpasok nila sa gubat, agad nilang naramdaman ang bigat ng hangin. Parang may matang nakatitig sa kanila mula sa dilim. Ang mga dahon ay gumagalaw kahit walang hangin. Narinig nila ang mga yabag sa paligid ngunit wala namang tao. Bawat hakbang ay tila papunta sa mas malalim na panganib. Bigla nilang narinig ang tawanan ng mga bata. Tila masaya at naglalaro sa paligid ng gubat. Ngunit nang lumingon sila, wala silang nakitang bata. "Rico, hindi ba't walang batang lumalapit sa atin kanina?" tanong ni Adrian. Doon nagsimulang maramdaman ang kaba sa kanilang dibdib. Habang patuloy sa paglalakad, nakakita sila ng lumang bahay. Sirang-sira ang bubong at mga bintana, ngunit may ilaw sa loob. Lumapit sila at nakita ang mga ukit sa pintuan. Nakaukit ang mga salitang, "Huwag kang pumasok kung ayaw mong sumunod." Nagkatinginan sila ngunit pinili pa rin pumasok. Sa loob ng bahay ay maraming lumang larawan. Mga pamilyang nakangiti ngunit kakaiba ang aura. Habang tumatagal, napansin nilang sumusunod ang mga mata ng larawan. Ang mga ngiti ay tila nagiging ngisi. At ang hangin sa loob ay biglang lumamig. Biglang bumukas ang isang pintuan sa likod. Isang malamig na simoy ng hangin ang pumasok. At sa sulok ng silid, may babaeng nakatayo.
Maputla ang balat, mahaba ang buhok, at duguan ang bestida. "Umalis na kayo," bulong nito sa malamig na tinig. Nagulat sila at mabilis na lumabas ng bahay. Ngunit nang makalabas, iba na ang itsura ng paligid. Ang dating gubat ay naging parang maze. Ang mga puno ay nag-iba ng hugis, parang mga kamay na umaabot. Nagsimula silang tumakbo ng walang direksyon. Habang tumatakbo, narinig nila ang mga sigaw sa paligid. Mga sigaw ng mga taong humihingi ng tulong. Parang galing sa ilalim ng lupa ang mga tinig. Nanginginig si Adrian habang sumisigaw. "Rico, saan tayo pupunta?" Ngunit wala ring alam si Rico kung anong direksyon ang ligtas. Muling lumitaw ang babae sa kanilang harapan. Ngunit sa halip na umatake, tinuro niya ang kanan. "Doon ang daan palabas, hanapin ang ilog," sabi niya. Nag-atubili sila kung paniniwalaan ito. Ngunit wala silang ibang pagpipilian kundi sundin. Habang tinatahak ang daan, mas lumalakas ang mga yabag. Parang may daan-daang taong sumusunod sa kanila. Nilingon nila at nakakita ng mga aninong naglalakad. Walang mukha, puro dilim, ngunit nakatitig sa kanila. Nagsimulang bumilis ang tibok ng kanilang puso. Narating nila ang isang lumang tulay na yari sa kahoy. Sirang-sira ito at tila babagsak anumang oras. Ngunit kailangan nilang tumawid upang makarating sa kabilang dulo. Habang tumatawid, narinig nila ang mga kahoy na unti-unting nababali. At sa ilalim ng tulay, may mga kamay na umaabot mula sa tubig. Nang makarating sa gitna, biglang lumitaw muli ang babae. Ngunit ngayon ay hindi na siya mukhang mabait. Mapula ang kanyang mga mata at nagngangalit ang mukha. "Wala nang makakatakas dito," sigaw niya. Sabay nagbagsakan ang mga kahoy ng tulay. Nahulog sila ngunit nakakapit sa gilid ng tulay. Naririnig nila ang mga halakhak ng mga kaluluwa. Parang may mga kamay na humihila sa kanilang mga paa. Sumisigaw si Adrian habang pilit umaakyat. Si Rico naman ay desperadong kumapit para mabuhay. Sa isang iglap, muling lumitaw ang babae. Ngunit sa pagkakataong ito, parang nagbago ang ekspresyon. May luhang tumulo sa kanyang mata. "Hindi ko kayang gawin ito. Tumakas na kayo," sabi niya. At biglang nawala ang mga kamay sa ilalim ng tubig. Nakasampa sila muli sa tulay at mabilis na tumakbo. Ngunit hindi pa rin natatapos ang kanilang kalbaryo. Ang paligid ay tila nagbabago bawat segundo. Ang mga puno ay nagiging mga haligi ng sementeryo. At ang mga ibon ay naging mga paniki na lumilipad. Narating nila ang isang malaking bato na may ukit. Nakaukit dito ang mga pangalan ng mga taong nawawala. At sa ilalim ng mga pangalan, may bakanteng espasyo. Nabasa nila ang mga pangalan nila, Rico at Adrian. Parang nakatakda na silang maging bahagi ng sumpa. Nanginginig si Adrian at halos mawalan ng lakas. Ngunit hinila siya ni Rico at sinabing, "Hindi tayo susuko." Patuloy silang tumakbo hanggang marinig nila ang agos ng tubig. Isang ilog ang nasa unahan. Ito ang tanging pag-asa nila. Ngunit bago makarating sa ilog, lumitaw ang daan-daang anino. Lahat ay nakapalibot, humaharang sa kanilang daraanan. Ang mga mata ng anino ay nagliliyab sa pula. Sabay-sabay silang naglakad papalapit kina Rico at Adrian. Wala na silang oras upang mag-isip.
Nagkahawak kamay sila at sabay tumalon sa ilog. Pagkahulog nila, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot. Narinig nila ang mga sigaw ng mga anino na parang nasusunog. Ang tubig ay malamig ngunit nakakapreskong parang kalayaan. Unti-unti silang nawalan ng malay. Pagmulat nila, nasa tabing kalsada na sila. Walang anino, walang babae, walang sumpa. Ngunit ang kanilang katawan ay basang-basa pa rin. Nagkatinginan sila na parang parehong nananaginip. Ngunit alam nilang totoo ang nangyari. Habang naglalakad paalis, muling lumapit ang matandang babae. "Nakaligtas kayo, pero tandaan ninyo, hindi lahat nakakaalis." Napakunot ang noo ni Rico at tinanong, "Ano ang ibig mong sabihin?" Ngunit ngumiti lamang ang babae at tumalikod. Para bang may mas malalim pang sikreto ang baryo. Sumakay sila ng jeep at nagpasya ng bumalik sa syudad. Tahimik silang dalawa, walang imik kahit isang salita. Tila pareho nilang iniisip kung panaginip ba ang lahat. Ngunit ang kanilang katawan ay puno ng sugat at gasgas. Patunay na totoo ang kanilang pinagdaanan. Habang bumabagtas ang jeep, may naramdaman silang kakaiba. May malamig na hangin na dumaan kahit sarado ang bintana. Naramdaman ni Adrian na may nakaupo sa kanilang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon at nakita niya ang babaeng may duguang bestida. Napasinghap siya at muntik nang mapasigaw. Ngunit biglang nawala ang babae na parang bula. "Rico, nakita mo ba iyon?" tanong niya. Ngunit umiling lang si Rico, bagamat halatang takot din. Pareho nilang alam na hindi pa tapos ang lahat. Pagdating nila sa siyudad, nagpasya silang huwag na munang magsalita. Ngunit sa bawat gabi, nananaginip si Adrian ng parehong babae. Habang si Rico naman ay nakakakita ng anino sa kanyang kwarto. Parang may sumpang sumama sa kanila mula sa baryo. At hindi nila alam kung paano ito matatapos. Isang gabi, habang magkausap sila sa telepono, biglang naputol ang linya. Narinig ni Adrian ang boses ng babae mula sa kabilang dulo. "Sinabi ko na sa inyo, wala nang makakatakas." Napabitaw siya ng cellphone at nanginginig sa takot. At sa salamin sa kanyang harapan, nakita niyang nakatayo ang babae. Samantala si Rico ay nakarinig ng mga yabag sa kanyang kwarto. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ngunit walang tao. Ngunit nang isara niya, nasa harap niya ang babae. Nakangiti ito at may hawak na kandila. "Ngayon, kayo na ang susunod," bulong nito. Nagsimula ang sunod-sunod na gabi ng bangungot para sa dalawa. Hindi na sila makatulog, hindi na sila makalabas. Parang kahit nasaan sila, sinusundan sila ng sumpa. Ang baryo ay tila nasa loob ng kanilang isipan. At ang babae ay laging nasa kanilang paligid. Hanggang isang araw, parehong nawala sina Rico at Adrian. Wala silang iniwang bakas o mensahe. Ngunit may mga bagong pangalan na lumitaw sa batong may ukit sa baryo. At iyon ay sina Rico at Adrian, kasama ng iba pang biktima. Ang kanilang adventure ay naging huling paglalakbay.